Yung nakapulot. So hindi nabibigay yan. So yan po ang may-ari ng cellphone. Ano pangalan niyo, sir?
Emmanuel po.
Emmanuel. Okay lang pong i-post ko to, hindi?
Okay lang po.
O sige. So yan, magandang tanghali po. Tayo po ay nakapulot ng cellphone around dito po sa Capas, dito po sa tinatawag na Sitio Pangasinan. Nahulog po yung cellphone na sa motor at nakita po natin. Ito po ay hihintayin po natin ang pagtawag niya at ibabalik naman po natin na kaya lang po hintayin po natin ang pagtawag niya. Sigurado po ito po ay maya-maya ay tatawag po siya. So ayan, sinama po namin ang napulot namin sa cellphone na nagkipiesta muna kami dito sa Dolores. Hanggang ngayon na hindi pa siya tumatawag, so hintay-hintay lang po natin ang tawag niya. Baka sakali po nga magkikipesta rin siya. So ayan po, kain muna po tayo. Ito yung handa ni ate.
Nagpapesta muna ako,
Ayan. <clears throat> So ayan po, tumatawag na po yung nawala ng cellphone. Sasagutin po natin. Saan niyo po nahulog yung cellphone? So, ano pangalan niyo, sir? Emmanuel? Delais. Oh, asan ka ngayon? So, nandito po kami ngayon sa ano, sa Dolores. So, wag po ninyong intindihin yung cellphone ninyo nasa mabuting kamay. Nagpiesta lang kami, tapos isinama namin yung cellphone mo, nagpiesta rin. Napulot namin sa may Pangasinan. So nandito kami sa Dolores. Anong gagawin natin yan? Ha? Maghihintay ka dyan o maghihintay kami dito? O sige, nandito kami kay Ate Edith Vargas ha, sa Dolores. Tapos kain ka na rin dito, magpiesta ka na rin. Ha? Edita Vargas, Edita Vargas ang pangalan ng ano dito. Kahit hindi ako may-ari ng bahay, ako nang magyayaya sa'yo, kakain ka na dito. Sige, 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 sige. Wait kita. So ayan po, habang kumakain po tayo ay tumawag itong may-ari ng cellphone. So lalaki po pala yung may-ari. Siya po ay nagdi-deliver ng Shopee. So yan po, hintayin po natin dito at dito niya kukunin yung cellphone.
Sir,
Ang tagal din yung dumating, sir. Nakauwi na kami.
Nasaan po kayo niyan, sir?
Santo Domingo.
Sa Santo Domingo, di ba sabi ko kung hihintayin mo kami dito o hindi. Eh, ang tagal, tagal mo, umuwi na kami. Eh, kalahati kaming oras naghihintay doon.
Sige po. Saan po kayo banda dito sa Santo Domingo, sir? Punta na lang po kami namin kayo dyan.
Eh, baka dito, baka nagdi-deliver ka siguro dito sa may eskinita, dito sa may looban, dito dito yung daan niya sa may ano, sa may daycare.
Alam mo ba yon?
Hindi man, sir eh. Anong street po?
Ah, dito sa may station nga.
Acacia Street.
Best, best, baba, best.
Yung malam ba barangay
Di ba sabi mo nagsasabi ka?
Opo.
O di ka ba nakaka-deliver dito sa bandang looban? Acacia Street.
Ate Pasha. Hindi ko po kasi area dito, sir eh.
Dito sa Barangay Hall, malapit dito.
Barangay Hall ng ano po, Villa Angelina?
Mali.
May magkita basket.
Santo Domingo, second. Dito sa may basketball court.
Ah, opo. Paano may ba? Barangay Hall ka na? Opo, ano, wait lang po.
O tapos diretso kayo sa daycare, tapos pasok kayo dito sa may eskinita.
Dalawang kanto.
So, kanto.
Sir, kakanan po ako sa may barber shop.
Oo, kakanan ka.
Anong kanan?
O tapos diretso pa ulit dito.
Dalawang kanto.
Kanan, kaliwa.
Na po yung nakawala ng cellphone, napapunta na po siya dito. So, maswerte po yung nakawala ng cellphone kahit papaano tayo po yung nakakita. So, ito ay bata pa lamang siya, oh. Mukhang babaero pa.
<laughs> Ipapalo
So, ito nga po pala yung ano, ito nga po pala yung may-ari ng cellphone. So, ayan ang girlfriend niya, hindi ko alam kung anong pinakain niya dito, ba't sinagot siya. Sir, ito sir, buti na lang napulot namin yung cellphone mo kung iba yung nakapulot. So hindi nabibigay yan. So yan po ang may-ari ng cellphone. Ano pangalan niyo, sir?
Emmanuel.
Emmanuel. Okay lang pong i-post ko to, hindi?
Okay lang po.
O sige. Nagba-vlog kasi ako, baka ano mo lang ako sa vlog.
Thank you po.
So yan po, si Elia. Ano pangalan, sir?
Emmanuel.
Emmanuel Balaes.
Balais po.
So yan po ang pangalan niya, Emmanuel Balaes. So yan po. Mukha po siyang playboy pero hindi naman po daw siya. Yan sir, kahit pa paano sir, nakapulot, eh medyo ano, pag iba yung nakapulot. Kasi yung ibang nakasabayan ko kukunin na eh. Buti na lang kami nakapulot. So ganun na lang, ayaw mong magkipagkain. Sa pesta sana, doon kita papakainin eh.
Galing na po ako dun eh.
Ha?
Galing na po ako dun.
Yung usapan natin, eh 30 minutes na kami, gusto namin magpahinga, nagtatrabaho din kami. O ganun lang ha.
Okay po.
I-follow mo na lang ako sa vlog ko.
Sige po sir. Thank you po.
So yan po, hindi man po nakuha ng ating camera ang kanyang papasalamat. So nakikita naman po natin na taos puso sa loob niya ang kanyang pasasalamat dahil naibalik po ang kanyang cellphone. Hindi po niya akalain na ito ay maibabalik pa. So kaya po siya ay nagpapasalamat kasi ginagamit po niya sa kanyang pagtatrabaho bilang pagde-deliver ng Shopee. So yan po, ito po ay isang aral. Ingatan po natin ang ating cellphone at kung sino man po ang makahulog at makapulot, sana po ay ibalik din po natin katulad ko. So yan po, salamat po.